Gabangkod ni Bubi.
Ara na. Kay sako ang lapusana haboy inyong cellphone kundi wala na kamo cellphone. <laughs> Kay mga
Try ko man biyaboy-haboy cellphone ko be.
buwisit mo. Te, ara na. Te. Ay.
So, ito mga kalabis. So, ayan mga labis, welcome back. So, mayong buntag sa inyong tanan, aras tatay. <laughs> So, karon mga labis, magbudbod me. So, magsuman or alupi. Sa Ilonggo mga labis, alupi. So, sa Bisaya, budbod. Sa Tagalog is suman. So, gagawa kami ngayon kasi matagal-tagal na rin kami hindi nakagawa ng suman malabis.
Nagugutom na kami.
Ayan.
Kapin pa nagugutom na kami.
So, gigudgud, gikidkid, gikudkod na ni. <laughs>
Ang bakterya namin.
So, gikudkod na ni Inday ang among, ansa ni Malabis, among balanghoy nga gikuha kahapon.
Balong kamot kapoy.
So, ayan. So, ayan. Ako dito ay nag-ano ako dito ng dahon.
Nagapili, nagapili himo nga tinapay.
Nagapunas ako dito ng dahon malabis, oh.
Kaya kung maluto ay nakaroon kainin namin.
So, siya muna ang magkudkod.
Kaya lang natin ilabis kay pakalin ka naman sa isa ka piraso no. Alupi.
Nag-iisi tuloy, oh. Ano?
Alupi.
Ayan.
Ha? Then,
Nanay gawin kay John.
ako
Ay!
ba
Sabi ko lang, ha mo?
tapaon ko na ako pag-ibig.
Tulo luwayo?
No, gaya gibi ka vlog ang etay.
Awa bye.
Ah, tulo luwayo?
Ato ba pampaon ta ka pag-ibig bato nga alo ka.
<laughs> Ikaw ba mang laba? Kay ako man nang laba ra Japon.
Sino pa may ano ka na ba?
Ang bata.
Butong?
Mga laing kag butong. Mga uy, nila daw na. Di ba
Ara si Inilaw.
Kaya talaga ka.
siya ga butong, bata saka. Taas na mo.
Ang bata din sakay ka no?
Oo. Oh. Kasi ang taas sa babaw.
Ang bata din isa ka. Sige na pa nang kay na.
Okay naman. Okay, agad ko.
So, ayan
Ti tayo, ano ta?
Butong nila 4.
mga labis, tapos na. So, napugaan na namin yan, hindi ko na videohan. Eh, ano na na, dali, pareho ko, day.
Wala ah.
Haboy na dun sa ubos, day. Ayan, so, ganon-ganonin ko na, mga labis, oh.
Hindi ko lang butang sa may sa ano. Dito sa may layo blas, hindi dito sa kwan natin.
Para lagyan na natin siya ng...
Mataya, makan pa ka? Manapataya ka pa? Da?
Bebe, lista na itong kuwada, bebe.
Hindi na.
Ano yung mo tayo, ano?
Ha?
No?
Asukal. Siguro, ano, 1 kilo ng asukal ni. Tigo na ni.
Hindi.
Kaya karyon. Mataya pa ka mo?
Gamay lang ako dahil, ano lang, mukha ko ka. Sabi sa buhay ba?
Kape. So, lagyan na natin siya ng asukal. Ayan. Pag content creator ka gani, ganito gid yan. Dugay. So, ayan mga labis, oh. Ayan. Basin ano to kung ano kay nanay ya?
Hmm? Kay linggod mo to iya? Ari ako kay tig-ohers niyo.
Chismis na. Chismis na naman yung tatay, oh. Chismoso din si tatay mo. Ha? Ayan. Ihalo natin dito. So, lagyan natin siya ng asukal. Yan, asukal siya.
Ay.
Sino?
Hindi naman sila Marcelina.
<laughs>
Nasa hindi sila Marcelina ta?
Puhi man dito.
Kamayin ko lang mga labis kay ano, para hindi ma unsa ni
<laughs>
suntok or sapak pareho na siya.
Ano father?
Ha?
Ano pang simba man to?
Hmm?
So, ayan mga labis, no, hindi ko na pala sa inyo pinapakita lahat ng mga labis. So, ngayon, inano na namin, niluto na namin yung aming suman. Ayan, oh. Ayan. So, wala kasing takip yung aming kaldero. So, yan na lang yung ginawa namin, oh. Ayan. So, hindi nyo makita. Wala malabis, ah. So, hindi nyo makita, eh. Ayan, oh. Ayan, mga labis, oh. Kasi kadagang tubig kasi kaya So, kita nyo na. So, i-update ko na lang kayo mamaya malabis pag maluto na yung ating suman. So, ayan na malabis ang ating suman, no? Ayan, luto na. Diba? Psst. Bubay, maayos na yun. Hilaan niyo pa, ha? So, ayan. So, ayan malabis. So, tikman natin, no? Tikman natin bago tayo mag-end sa ating video. So, ayan. Let's go. Oh, ang init. Ayan, let's go. So, dito rin natin. Kasi init. Ito, see? Malabis. Oh. Oh, see? Kagatin natin. Sarap. So, pagkatapos ito mga labis, maligo ako. Mainit na. Umak naman. <clears throat> Tikman ko to guys for you. So, ayan.
So, ayan mga labis, no, tapos na po tayo magluto at syempre, mag-end na po tayo sa ating video. So, maraming salamat sa inyong panonood at syempre, kung bago pa lang kayo nakadaan sa aming channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and click the notification bell. Like, comment below, and share. God bless you all and love you guys. Bye. See you in the next video. Bye. Love you guys.